Hello guys! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. So ngayon pala guys ay May three. So isi-share ko sa inyo ang aming kaganapan ngayong araw. Pero bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Intro! Pasok! So ayun na nga po, i-continue ko sa inyo ang aking kwento. Si dito sa area na to guys, uh, dyan po namin lulutuin. Kaya po nilinis namin yan para lumapad yung area dahil yung mga kasamahan ko po, uh, dyan po sila magluluto ng aming pagsalusaluhan sa aming last day ng aming tupad. Uh, pansit lang naman po guys, simpleng ano lang, simpleng salo-salo lang po. So alam nyo guys, uh, napakalaking tulong po nitong tupad para sa akin guys, no? Sa loob ng sampung araw lang naman to guys na trabaho. Uh, naka-minimum po kami six hundred ten na pagtatrabahuan lang po namin sa apat na oras. So napakalaking tulong na po talaga niyan guys. Hindi ko man po masahod kaagad-agad, uh, maghihintay po kami ng two weeks, pero at least naman po uh, may hihintayin kami. Uh, ito po ay galing talaga sa kay Bongo. Tulong ni Bongo sa mga mahihirap. Yun ang pagkakaalam ko guys <laughs> sa orientation namin. So ayun guys, no, uh, yun, panoorin nyo lang ang aming video guys, kung ano-ano ang mga pinagagawa namin dyan.
Pwede ba yun? Kunin ko sa'yo yan. Yung maano pa? Marios. Pwede naman, i-short video mo. Bigyan kita ng ano. I-short video mo.
Wala akong mabilhan. Ano may bagoong akong dala? Wala akong mabilhan. Sarado si Manong.
Nasa YouTube ko yan.
Isang kilo lang kulang.
Ito yung aming mga lulutuin guys.
Yan na.
Magpapansit kami. Sa ano, video ko to. I-upload ko sa Ay, so ayun na nga po guys, uh, pagkatapos namin maglinis doon sa loob, lumabas naman po kami dito guys. Kumbaga tapos na po namin itong nalinisan, inulit-ulit na lang po namin kasi hindi naman po maiwasan talaga na paulit-ulit din ang dumi. Hindi naman po pwede na kaming lahat ay doon sa loob. So ang natira po doon ay ang mga nagluluto na lang po ng pansit. Dahil ako guys ay wala akong alam sa luto. So pinili ko pong dito na mag <laughs> sa labas magwalis-walis. So ayan, sila po ang aking mga kasamaan guys. Napaka-enjoy po pala ng magtutupad guys kasi nung first time ko lang po talaga nagtupad. Uh, first time experience ko sa pagtutupad. Ako po ay mahiyain talaga guys. Hindi ako uh, palapansin. Hindi po ako unang namamansin. So ngayon guys, itong mga kasamahan ko sa tupad ay naging close ko po. Naging close ko sila. Hindi naman as in close. Basta naging mga kaibigan po. Andyan yung mga tawanan. Andyan yung parang asaran. So masaya pala guys sa tupad basta magkasundo po na wala, wala ka lang kasamang um, reklamador, um, wala kang kasamang yung namamansin sa mga galaw mo. Yung tawag niyan, yung na masitang tao ba. So sasamahan po namin guys sa first, ba- first batch po kami po, uh, nagkakasundo po kami guys. Uh, walang gulong or walang mga yaringan ba yun? Ano bang tawag sa Tagalog yun na nangyayari? Basta ako guys, uh, kilos lang ako, hindi na ako nanilip, hindi na ako yung kagaya ng sa ano ba na sumisilip-silip sa trabaho. Ay yun, sa ano, nakatayo lang sa, wala lang guys, basta ako kumikilos lang po ako dahil um, mabilis lang naman, apat na oras na trabaho. Siyempre guys, in unang araw tsaka hanggang pang nine na araw, ayun po, banat ng buto talaga, talagang trabaho talaga. Pero ito na po yung sa pang last day namin ngayon guys, ah, kumbaga hindi na po ganun kapagod ang aming katawan dahil ah, hinihintay na lang din namin na maluto ang nagluto ng pansit bago kami <laughs> pumasok sa loob. Hindi naman po pwedeng nakatunganga lang kami doon tapos yung isa, iba ay busy sa pagluluto. So kami, pili, uh, pinili naming lumabas para maglinis-linis din sa labas. At least mapawisan man, man lang kami bago dumating yung aming uh, P M C O, yung head leader. Bukod sa leader guys, meron pang mataas. So ang leader pala namin dito guys ay napakabait din po niya. Magaling po siya magdala ng tao kaya wala po talagang ano sa amin. Bigayan lang po talaga kami dito. So, makarelate lang nito guys ang mga naka-experience ng tupad.
Lugaw, ayan, bibilis lang. Tara na, para mainitan ka. Oo nga. Let's go. Meron pa naman sa makakansan. Lang, may padaan na mo lang ha. May halong May dadaan na mo to. Huwag kang lumabas. Lang, may motor lang.
Pag ako yung tingin sa Flora, duwan lang ako ng buwan. Ako naman, bigay ng bigay. Kailangan ko sundutan na naman. May flower pa. Wala mo, wala mo na.